Alam niyo po, guys, kung gaano kasakit na makita na ginanon nila ang ating former president. Siya lang naman po ang presidenteng naramdaman ko personally na minamahal tayong Pilipino, na tunay nagmamahal ng bayan nating Pilipinas. Walang ginawa, pag-upo na pag-upo pa lang, pak, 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 trabaho here, there, here and there, here and there. Wala pahinga ang ating former president sa inaayos niya ang ating Pilipinas, bansang Pilipinas. Tapos ngayon, gaganyan ninyo, wala akong nakitang presidenteng umupo before and after former President Rodrigo Roa Duterte na gumawa na kagaya sa ginawa niya. Ganun tayo kamahal ng ating former President Rodrigo Roa Duterte. Tatay Diggs, we love you so much. We are so proud. I've never been proud in my life since na dumating si Duterte. Saka ko naramdaman ang pagiging proud Pilipino. Bakit kamo? Tinaas po niya ang ating morality. Kayo, mga pulis, mga army, si Tatay Diggs lang ang nagtaas sa mga ano niyo, sa mga morality niyo. Si Tatay Diggs lang ang nagbigay ng magagandang benefits sa inyo. Kung maalala niyo, sinasabi ni Tatay Diggs, hindi man niya mabigay ang pagmamahal niya sa iyo or mahalin niyo siya. Pero at least, maibibigay niya hanggat kaya niya na matuntunan, matugunan ang inyong financial and secure kayo sa inyong mga sa inyong profesyon. Kung sakali mawala kayo, pamilya niyo na maiwan, secure. Ngayon, tanungin ko kayo, may ganyan ba kayo? Mayroon mangilan-ngilan yung mga nabusalan lang ng pera, nabusalan, nabili ang prinsipyo. Ganun ba kayo ngayon? I hope not. Dahil sa profession nyo, ang siniserbisyuhan nyo ay ang supposed to be taong bayan. Kami bilang as a Pilipino, nasa tama lang po kayo. Oo, sumusunod kayo ng orders from sa taas. Pero susundin nyo kahit alam nyong mali? Pwede ba yun? Sayang po, mga sir, mga ma'am, ang inyong mga pinag-aralan kung hindi nyo i-apply sa tama. Kami naniniwala pa rin. Pero sa nakita namin ko sa ginawa nyo ni Tatay Diggs, aside sa lahat ng ginawang kagandahan ni Tatay Diggs sa inyo, Hindi po nakakatuwa. Come on, wake up. It's time to reflect yourself kung saan ba talaga kayo. Pinabayaan nyo ang ating mahal na former President Rodrigo Duterte. Nasasaktan kami. Kami na nagmamahal sa ating Tatay Diggs. Nasasaktan kami. Ikaw, Marcos Jr., I cannot imagine na ginawa mo ito sa kay Tatay Diggs. Sa lahat ng ginawang kabutihan, ilang presidenteng dumaan sa kamay ng Pilipinas, walang sumang-ayon na ilibing ang tatay mo. Iisa lang ang lumalaban dyan na pumapayag na ilibing ang tatay mo sa bayanihang ano sa bayan, sa libingan ng bayani, no other than to Rodrigo Roa Duterte. Isaksak mo sa utak mo yan. Hindi ka mananalo kung hindi ka kinukumpanya ni Inday Sara. Kami bumoto sa iyo dahilan na naniniwala kami na continuity ang gagawin mo. Yun pala kabaliktaran. Wala kang pagmamahal sa bansang Pilipinas. Wala kang pagmamahal sa Pilipino. Ang gaba di magsaba. We're waiting for that to happen.